Kamusta, mga kapatid? Kung nakikita nyo ang inyong sarili na nag-aalala at nababagabag araw-araw tungkol sa mga hamon ng buhay, laging abala at nagpapakahirap, mangyaring huwag palampasin ang video na ito. Naiintindihan ko na ang trabaho ay mahalaga sa ngayon dahil kailangan natin ng pera para matustusan ang ating pang-araw-araw na gastusin, matustusan ang ating mga pamilya at matugunan ang ating mga pangunahing pangangailangan. Gayunpaman, mga kapatid, huwag nating kalimutan na ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ay higit na mahalaga. Sapagkat sinabi ng Panginoong Hesus, "Masdan ninyo ang mga ibon sa langit, na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan. At sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay?" Ito ay mula sa Mateo six, twenty-six to twenty-seven. Kaya mga kapatid, magtiwala tayo sa Diyos. Hinding-hindi niya tayo pababayaan. Manalangin tayo. Kung mayroon kayong anumang mga paghihirap, maaari naming ipagdarasal kayo. Tandaan na mag-iwan ng mensahe at ipaalam sa amin.